Isa ang nasawi habang pito ang sugatan na magkaroon ng landslide dito po sa bayan ng Tuba sa Benguet sa kasagsagan po ng Super Typhoon Nando. Para sa News five Now, ako po si Gio Robles. Sa likuran ko, isa lang po ito sa apat na sasakyan na nabagsakan ng mga gumuhong lupa. Sa bahaging ito po ng uh, bundok na yan, dito po yan sa may uh, Marcos Highway. Kung makikita nyo po, yung van na ito, basag na po yung salamin at uh, nasa loob na rin po, pinasok na ng lupa itong uh, loob ng sasakyan, nagkayupi-yupi na rin at hindi na rin mapapakinabangan. Ng mga oras po na magkaroon ng landslide nitong Lunes, ay napadaan lang yung sasakyan na yan kasabay po nitong isa pang uh, um, S U V. Parang, uh, tingnan nyo po, parang nilukot na papel. Ito na po yung bahagi ng radyo, wasak rin yung loob niya. Ayan, sa bigat po ng bumagsak na lupa at may mga kasamang bato, ito po, po kung makikita nyo po, ayan, yupi po yung bahagi na yan. At uh, sa kasamaang palad po, isa nga sa mga sakay ng mga sasakyan na itong nasawi, uh, senior citizen, uh, nang dinala po sa ospital ay dead on arrival, habang pito po ay uh, yung sugatan. Sa mga oras po na ito ay nagpapatuloy yung clearing operation. Isa din po sa mga natabunan ay yung uh, truck po na yan at nagpapatuloy po yung uh, paglilinis dito sa debris ng uh, mga taga D P W H. Bukas na po yung uh, isang lane na ito, pero dobleng ingat pa rin po yung uh, abiso ng mga otoridad sa mga motorista.